So hi guys, in this vlog yan, magluluto tayo dito ng pansit Bicol. So dahil kompleto na ang ating sangkap, then dito may kawali na tayo mainit, maglalagay na ng mantika. So after lagyan ng mantika, syempre papainitin natin yan and then lagay na natin yung sibuyas. So syempre antayin natin maluto yung sibuyas or yung maging golden brown siya, yung ganyan texture, and then next na natin yung kamatis. So halo-haloin natin hanggang sa maluto yung kamatis. Then dito magsasahog tayo ng baboy. So yan nga pala ay chicharon yan. So yan, igisa lang muna natin yan ng bahagya and then yan. Then after natin gisa yung ating sahog, naglagay na tayo dyan ng sabaw and then yan, toyo. Kasi yung toyo yung nagpapalasa dyan guys. Hindi tayo kasi maglalagay dyan ng asin. So toyo ang ating gagamitin. So syempre antayin lang din natin kumulo ang ating nilagay na sabaw. And then syempre hindi makukumpleto ang ating niluluto kung wala yung paminta. So yan, naglagay tayo ng paminta. And after natin lagay yung paminta yan, mix natin para mahalo ang ating mga nilagay na ingredients dyan. So syempre antayin natin kumulo yan guys. And then yan, naglagay na din tayo dyan ng onting seasonings. Syempre ang pangpalasa natin ay base naman sa ating panlasa. So yan, at dahil kumukulo na, unahin natin lagay yung gulay. So yung pansit Bicol kasi guys, mas mabilis siya maluto. Kahit pagka ano lang, pagkalagay mo and then onting kulo, uh, patayin na yung apoy kasi na ano siya, pangit siya pag malabsa ang pagkakaluto. So after kumulo yung gulay, and then lalagay na din natin yung pansit Bicol. Yan, lutuin muna natin yung gulay ng bahagya lang. Onting kulo na lang at ine-next na natin yung ating pansit. So yan guys, lagay na natin yung pansit. Itong pansit na to guys, kahit paulit-ulit mo siyang kainin, hindi talaga siya nakakasawa. Kahit wala ngang sahog yan or walang gulay, goods na goods na yan sa aking panlasa kasi isa yan sa mga favorite kong pagkain na ano, pagkain Bicol. Pag sa probinsya, kahit siguro araw-araw ito ang pagkain ko, hindi ako mananawa nito kasi yan talaga ang the best ano, pansit. So dito guys, papatuyuin natin yan ng onte. Kasi mas masarap siya kapag kagisado lang siya. Yung parang ganyan. Tapos lalagyan natin ng ano, kalamansi. So ang sarap nito guys, promise. Try nyo na din. Kung mga ano, kung taga Bicol kayo, syempre alam nyo to kung paano lutuin. And kung anong tawag sa pansit na to. Ito yung tinatawag na pansit bato.
So, mas masarap nga to guys kung may partner na ano, dinuguan. Nagte-trending kasi yun yung pansit bato and dinuguan. Mas ano, balanse talaga yung lasa nun. Yan, malapit nang maluto yan guys kasi yan nga pala is slow heat lang naman yan para at least hindi siya masyadong ano, malabsa yung ating pansit. So, kailangan wag natin masyadong lutong-luto yung pansit kasi pangit po ang lasa kapag ka overcook yan. So, yan lamang po for today's video at luto na ang pansit Bicol or pansit bato.
So nga pala guys, kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, don't forget to like, subscribe, hit the notification bell for more videos. Thanks for watching guys. Bye!